Natuwa ang mga pasahero sa pagbubukas ng LRT-1 Cavite Extension Phase 1. Bukod dito, nakatitipid din ang pamasahe ng mga pasahero. Si Bernard Ferrer sa detalye live. Bernard?
Dayan, tuloy-tuloy ang dating ng mga pasahero, lalo na ang mga papasok sa kanilang trabaho at eskwelahan dito sa Parañaque Integrated Terminal Exchange, lalo na ang mga sasakay naman sa LRT Line 1 PITX Station. Inaabot ng mahigit 2 oras ang biyahe ni Pao mula Cavite papasok sa kanyang eskwelahan sa Taft, Manila. Kaya malaking tulong sa kanya ang pagbubukas ng LRT Line 1 Cavite Extension Phase 1.
Easy na lang siya and mabilis kasi galing pa ako ng Cavite. So like 30 minutes na lang siya and hindi na ako nalilate sa school.
Nakakatipid din siya ng 50 pesos mula sa dating 100 pesos sa kanyang pamasahe. Umaasa siya na makumpleto na ang buong LRT Line 1 Cavite Extension upang mas mabilis na ang biyahe niya. Ang LRT Line 1 Cavite Extension Phase 1 ay ang unang railway project na nakumpleto sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa pamamagitan ng Public-Private Partnership o PPP. Ito ay may limang bagong istasyon na kinabibilangan ng Redemptorist Asiana Station, Nia Road Station, PITX Station, Ninoy Aquino Avenue Station at Dr. Santos Station. Ang Phase 1 ay nagkokonekta sa Baclaran Station hanggang Dr. Santos Station sa Parañaque. Makikinabang dito ang nasa 80,000 pasahero. Mula sa dating 20 kilometro ay 26 na kilometro na ang kabuang haba ng LRT Line 1. Taong 1984, pinasinayaan ni dating Pangulong Ferdinand E. Marcos Sr. ang LRT Line 1 UN Avenue Station mula naman Baclaran Station. Dayan, maliban sa LRT Line 1 Cavite Extension, may iba pang railway project na ginagawa ang pamahalaan. Kabilang dito ang Unified Grand Central Station, MRT-7, Metro Manila Subway Project at North-South Commuter Railway. Balik sa iyo, Dayan.
Maraming salamat, Bernard Ferrer.